Tutulungan mo ba ako?
Sana pag-isipan mo mabuti yung napag-usapan natin.
I really hope you make the right decision, Father.
Salamat. Pangako ko sa'yo, Chong Father. Ilalabas natin lahat ng baho ni Dwayne. Pati yung pagbintang niya sa atin sa simbahan, na tayo daw nagpasabog nun. Sigurado rin ako, Chong Father, na makukumbinsi ang simbahan na ibalik ka sa pagkapari.
Salamat ha, pero hindi ko na hinahangad na bumalik sa pagkapari.
Akala ko ba gusto mo makabalik? Ba't biglang nagbago isip mo?
Mas makakatulong ako kapag lagi akong nasa tabi mo.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato! Sa bago nitong oras, 7 p.m. Pagkatapos ng Frontline Pilipinas.